Tamang pag-appeal para sa iyong violation, mga idol. Bali, punta ka lang sa Facebook mo. Then, i-click ang profile at hanapin yung Facebook page na may violation. I-click mo lang ito at hanapin dito kung alin yung page na yon. So, bali, madidirekta tayo dito sa mismong page nating pinili at i-click uli ang profile at yung mismong page natin. So, scroll up lang natin to. Ayan, medyo mabagal ang internet natin. So, bali, ito yung makakatulong sa inyo pag once na kailangan nyo ng appeal. At hanapin natin dito yung ating creator support at i-click yan. At monetization. Ang next naman natin ay itong policy guidelines. Next sa policy guidelines ay itong appeal of demonetization decision. At hanapin itong this form. At marirekta na kayo dito sa pinakang platform para kayo mag-appeal. Since partner tayo ni Facebook, partner ang i-click at i-click yung lumabas na sentences. At madidirekta na kayo dito sa mismong Meta Business Suite. Ayan, nakita natin yung details. I-click lang natin. Yung pinakang details na yan, kita nyo naman, restricted monetization tayo. At yan ang ating i-appeal ngayon. So, bali pag-click natin ng details, makikita natin dyan yung kulay blue, request another appeal. So, bali hanggang doon lang, mga idol. Salamat!